Yung mabuti ba sa akin, mabuti rin ba sa'yo? Pwede naman, di ba? Pero hindi yan palaging nangyayari. Halimbawa, sa isang ilog kung saan yung tao sa tuktok ay may problema sa basura. Kung itapon niya yung basura sa ilog, maaaring mabuti ito sa kanya. Wala na siyang basura. Pero sa lahat ng iba pang tao sa pababa ng ilog, masama ito. Kaya't dapat may maayos na sistema para mapangalagaan ang ikabubuti ng lahat at hindi nakapabor sa iisa o iilan lang. Ito ang isa sa mahalagang papel ng gobyerno, to promote the common good. Itaguyod ang kabutihan para sa lahat. Dapat walang pinapaboran ng gobyerno. Ang paglilingkod nila ay para sa kabutihan ng lahat ng Pilipino. Lalo pat makadiyos na bansa tayo. Utos sa atin ng Panginoon na gawin natin ang kabutihan sa ating kapwa. Ang sabi ng Panginoon sa Luke six thirty-one, "And as you wish that others would do to you, do so to them." Huwag tayong maging makasarili. Sikapin nating makamit ang makabubuti para sa lahat. Kaya dapat siguruhin natin na ang ating mga lingkod bayan ay hindi pumapabor sa iilang tao lamang, kundi yung mga sinisikap makamit ang kabutihan ng lahat. Piliin ang tama, gawin ang tama, para sa Diyos, para sa bayan, at para sa ating kinabukasan.